Magandang araw po, ito ang Landas ng Pag-asa. Ako si Glenn. Sa mabuting balita ng ating Panginoon para sa araw na ito, inaanyayahan tayo ni Jesus na sumunod sa Kanya. Pero ang sabi niya, sino mang nagnanais na sumunod sa Kanya ay kinakailangang pasanin ang kanyang krus. Nung high school ako, meron akong kaklase, napakareklamador. Pag mainit, nagrereklamo. Pag traffic, nagrereklamo. Pag pinagbubuhat ng gamit ni teacher, nagrereklamo. Nung minsan, nag-exam kami. Mas galit na galit siya. Kasi ang grade niya, 75 lang. Pasang-awa. Galit na galit siya. Gusto niya magreklamo. Sabi ko sa kanya, nag-aral ka ba? Ang sabi niya, hindi daw. <laughs> Sabi ko sa kanya, eh buti nga pumasa ka pa eh. Hindi ka naman pala nag-aral. Pasang-awa. Mga kapatid, ang paanyaya ni Jesus na sumunod sa Kanya ay tungkol sa pagpapasan ng awa. Tayo ay nabubuhay, umiiral, umiinog ang mundo dahil lamang sa awa at sa grasya ng Diyos. Sa isang sandali lamang na mawala ang grasya ng Diyos, hindi ko alam kung saan tayo pupulutin. Pero tayo mga kapatid, di ba? Madalas sa pagbubuhat natin, sa pagpapasa natin ng mga dala-dala natin sa buhay, madalas puro tayo reklamo. At kapag puro reklamo ang ating ginagawa, hindi natin nakukuhang makita si Jesus sa bawat kaganapan ng ating buhay. Lagi nating iniisip yung ating sense of entitlement. Parang yung kaklase ko. Sabi niya, bakit pasang-awa lang ako? Eh ako naman ang laging nagbubuhat ng mga gamit ni teacher bago siya pumasok dito sa ating classroom. Entitlement. Pero hindi niya naman ginawa kung ano ang nararapat. Ang pagbubuhat sana niya ng krus ay yung pagsusumikap mag-aral at pagsusumikap na iangat yung kanyang grado. Mga kapatid, ang buhay ay tungkol sa pagpapasan ng krus. Dahil ang buhay Kristiyano, ay tungkol sa paglilingkod sa Diyos at sa kapwa.
Kaya isipin natin itong mga mabuti, mga kapatid. Nung likhain ng Diyos ang sanlibutan, wala siyang ginastos. Pero nagbayad siya ng mahal nung kailangan niyang iligtas ang sangkatauhan. Ito ang mabuting balita. Ang ating krus, papasanin natin, hindi lamang tayong mag-isa. Ang sabi ni Jesus, kayong lahat na mga napapagod at napapagal ay lumapit sa akin. At kayo ay bibigyan ko ng kapahingahan. Samantala, kapatid, pasanin natin ang ating krus. Pasanin natin ang awa ng Diyos. Pero hindi sapat na pasanin lamang natin ang awa ng Diyos. Kailangan din nating ipasa ang awa ng Diyos. Amen. Ipasa ang pag-asa at awa, click na po ang share. Ang salita ng Diyos ay mabuting balita, higit na nagiging dakila kung iyong ipapamalita. God bless.